Pagmulat ng aking mga mata, inay, ikaw ang una kong nakita. Sa pagpatak ng bawat luha, nandyan ka para palitan ng saya. Isa ka talagang biyaya na galing kay Bathala. Nung ako'y nasa sinapupunan mo, 9 na buwan kang nagtiis para ako'y maisilang mo. Ina, maraming salamat sa pagprotekta sa akin, ina. Sa aking pag-aaral, ikaw ang unang nagturo para sumulat ng mga letra. Sa mga salita mo, ina, ikaw ang tumulong sa akin upang ako'y magsalita. Simula pagkabata, palagi mong sinasabi, pera ay di mahalaga, basta't buo ang ating pamilya at may pagmamahal na dala sa isa't isa. Isa kang talagang reyna at mabangong bulaklak. Sa bawat pag-ikot ng mundo, ikaw ang lagi kong kasama. Kahit saan man magpunta, lagi mo akong dala-dala. Kahit makulit ako, naiintindihan mo.